Natukoy na ng Indonesian authorities ang kinaroroonan ng bumagsak na AirAsia passenger plane. Samantala, sinimulan na rin ang identification sa mga narecover na labi ng mga pasahero ng bumagsak na eroplano. Ito ang balita ni Aga Caacbay.
Matapos ang 3 araw na paghahanap, natagpuan na rin ang nawawalang eroplano ng AirAsia na may flight number QZ8501 na may lula na 162 na pasahero. Batay sa sonar equipment na ginamit ng Indonesian authorities, nasa ilalim ng dagat ang wreckage, malapit kung saan unang nakita ang mga debris ng eroplano. Ayon sa ulat ng Agence France Presse, umaabot na sa 40 labi ng mga pasahero ang narecover ng Indonesian Navy sa may Java Sea. Dinala na ang mga labi sa Borneo upang isailalim sa identification process. Sa ngayon, nananatili pa rin sa crisis center sa Surabaya, Indonesia ang mga kaanak ng mga pasahero na labis ang pagdadalamhati na sinapit ng kanilang mga mahal sa buhay. Inako naman ng AirAsia ang responsibilidad at sinabing hindi tatakbuhan ang kanilang obligasyon sa mga naulilang pamilya.
For AirAsia now is to ensure that we work with Basarnas and all the regulators to ensure that we bring a speedy conclusion for the families and that we continue supporting the families through this so that they can have a less painful. It will not change anything. It's a horrible, horrible experience, but we will try to do our best. That's our focus right now.
Samantala, ayon sa ilang piloto at flight experts, hindi pangkaraniwan sa lugar ang hiling ng piloto ng eroplano na karagdagang altitude lift. Pinag-uusapan naman ang posibleng mabagal na pag-angat ng eroplano dahil kung ito'y napabilis, posibleng naiwasan ang trahedya. Ang AirAsia Flight QZ8501 ay patungo sana dito sa Singapore mula sa Surabaya, Indonesia. Lulan ang may 155 pasahero kasama ang 7 crew. Sa ngayon ay wala pang ulat kung mayroon ng natagpuang survivors sa trahedya. Patuloy ang isinasagawang search operations at bagaman tila imposible, umaasa pa rin ang mga rescuer at mga kaanak na may makikita pang buhay sa mga pasahero. Mula dito sa Singapore, Aga Caacbay para sa UNTV News Worldwide.